Sinimulan ng Pilipinas ang monumental naval endeavor, paggawa ng pinakamalaking bapor pandigma. Ang Philippine Navy ay nag-unveil ng isang groundbreaking na inisyatiba upang magdisenyo at magtayo ng pinakamalalaking sasakyang dagat sa kasaysayan nito, na nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagbabagong pagsulong sa diskarte sa pagtatanggol sa dagat ng bansa. Ang kakilakilabot na barkong pandigma na ito, na inspirasyon ng mga aircraft carrier frameworks, ay nangangako na gagana bilang isang versatile platform upang palakasin ang maritime security habang pinalalakas ang impluwensya ng Pilipinas sa loob ng rehiyon. Isang rebolusyonaryong kabanata sa naval engineering. Bagamat hindi isang tradisyonal na sasakyang panghimpapawid, ipagmamalaki ng inaakala na barko ang isang malawak na flight deck, na angkop para sa pagho-host ng mga helicopter, unmanned aerial vehicles, UAVs, at potensyal na isang sasakyang panghimpapawid na may kakayahang vertical takeoff at landing, VTOL. Para sa isang hukbong dagat na dating umaasa sa mga katamtamang frigate at patrol craft, ang pakikipagsapalaran na ito ay kumakatawan sa isang napakalaking hakbang. Nagbahagi ang mga autoridad ng hukbong dagat ng mga insight sa mga makabagong tampok ng nakaplanong barko. Mga sopistikadong radar at sistema ng komunikasyon, nagbibigay ng higit na kamalayan sa sitwasyon at tuloy-tuloy na pagsasama sa mga kaalyadong puwersang maritime. Advanced na armament suites, sumasaklaw sa mga baterya ng missile at mga sistema ng baril upang maihatid ang parehong nakakasakit na firepower at defensive na katatagan. Mga amphibious deployment capabilities, pinapagana ang mabilis na pagpapakilos ng mga tauhan, armored unit, at mahalagang kagamitan para sa pagtugon sa krisis o mga operasyon ng salungatan. Pagpapatibay ng regional maritime dominance. Ang mapangahas na gawaing ito ay nagbubukas laban sa backdrop ng tumitinding alitan sa karagatan sa South China Sea. Ang inaasahang barkong pandigma, isang simbolo ng pambansang soberanya, ay makabuluhang magpapahusay sa kakayahan ng Pilipinas na pangalagaan ang Exclusive Economic Zone, EEZ. Higit pa sa tactical utility nito, ang sasakyang pandagat ay nakatayo bilang isang testamento sa kapasiyahan ng bansa na igiit ang mga karapatan sa teritoryo nito.
Binigyang diin ni Defense Secretary, pangalan, ang kahalagahan ng inisyatiba. Ang proyektong ito ay nagbabadya ng isang pagbabagong kabanata sa ebolusyon ng ating Navy. Ito ay sumasaklaw sa ating dedikasyon sa pagprotekta sa ating mga katubigan at pagpapatibay ng katatagan sa loob ng rehiyon. Innovation sa pamamagitan ng collaboration. Upang maisakatuparan ang ambisyosong proyektong ito, makikipagtulungan ang Philippine Navy sa mga kilalang internasyonal na negosyo sa paggawa ng barko, na tinitiyak ang pagsasanib ng mga makabagong teknolohiya. Pangungunahan ng mga lokal na shipyards ang pagtatayo, na magbibigay daan para sa mga domestic na industriya na pinuhin ang kanilang teknikal na kadalubhasaan at mga kakayahan. Pag-navigate sa mga hamon na may layunin. Sa kabila ng pangako nito, ang pagsisikap na ito ay walang mga hadlang. Ang mga limitasyon sa pananalapi at ang pangangailangan para sa teknikal na kaalaman ay nagpapakita ng mga makabuluhang hadlang. Gayunpaman, ang pamahalaan ay nangako ng malaking alokasyon mula sa budget nito sa pagtatanggol at aktibong naghahabol ng mga gawad at pautang ng dayuhan upang mapanatili ang inisyatiba. Iginiit ng mga analyst na ang barkong pandigma ay hindi lamang magpapalakas ng lakas ng hukbong dagat kundi magpapasigla din ng paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng paglikha ng trabaho, pag-unlad ng industriya, at pagsulong ng mga katutubong makabagong teknolohiya.